In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Hi guys! Welcome to our mini travel vlog. So samahan nyo nga kami na libutin at tignan ang ganda ng Manila. Maaga pa nga lang umalis na kami para hindi kami abutan ng traffic. At as you can see nga, sobrang smooth lang ng biyahe namin at hindi nga kami tinraffic. Mabilis lang kami nakapunta sa Manila. So after nga nyan, nakababa na kami agad-agad papuntang P I T X and hinanap na namin yung bilihan ng ticket para makasakay na kami agad sa L R T at makapunta sa National Museum. So yan, di na nga muna ako mag-voice over para makita nyo kung gaano ba kaganda at marinig nyo yung mga pinagsasabi namin. So dito nga sa part na to guys, papunta na nga kami ng National Museum of Anthropology. So yan guys, itutour ko nga muna kayo kung ano ang meron sa loob ng National Museum. And then dyan, nag-check check out, hindi, nag-fill in na nga kami para makapasok kami sa National Museum. And dyan guys, paunti-unti nga lang yung clip na nakuha ko kasi hindi nga masyadong or pwedeng kumuha ng video talaga sa loob ng museum. Pero syempre, isasama ko talaga kayo para makita nyo yung ganda ng museum. Pero hindi nga lang ganun karami yung clip.
Picture dito, siya si Carolina Chopenyawan, na unang taong natutong magtahi sa lugar ng Bundok Ili o mas kilala sa tawag na Kaya.
Ganda nung...
So, ayan guys, makikita nyo may mga bagong, may mga bago, may mga iba't ibang uri ng tela na which is may iba't ibang pinaggagamitan din siya.
So, dito nga sa part na to guys, nakasabay pa nga kami sa trend ng transition. And mula sa Museum of Anthropology, nagpunta naman kami ng Intramuros. So guys, i-explain ko nga sa inyo sa vlog na ito kung ano ba ang kultura na meron ang Manila. So, ang Manila ay isa sa mga lugar O pasyalan na dinarayo ng mga tao dahil sa magagandang lugar na pwedeng pagpasyalan dito. Ang pinakakilalang lugar sa Manila ay ang Intramuros. So, bakit nga kaya pinagmamalaki o kilala ang lugar ng Intramuros? So, first kasi nandito ang kilalang lugar o church ng Saint Augustine, and also pwede ring dinarayo ng mga tao dito ang food bazaar na open tuwing Saturday and Sunday. And also, ang lugar ng Intramuros ay kilala sa business ng cafe kasi halos sa lahat na napuntahan namin, laging may mga cafe na nakatayo mula sa lugar ng So, ayan nga guys, pumunta nga rin kami sa isa pa sa mga kilalang lugar na meron ang Manila. And ito nga ang Chinatown o mas kilala sa tawag na Binondo.
Hi guys, dito kami ngayon sa Chinatown and we are on our way to try street food. So
Yes! Ito nga guys, hindi na namin na-video ang aming pag-uwi. But I hope nag-enjoy kayo sa aming mini travel vlog.